Hello everyone, narito ngayon tayo sa may palengke ng Lipa, ang Lipa Public Market. At kami ay, after namin mag-asikaso ng SSS, ay dito kami dumiretso sa palengke para hanapin ang goto. At ayan ang kasama ko si ate, kung tutuusin. Maraming paninda, may mga pakwan, melon, yan. Ang dami. Dito naman mga gulay-gulay. Dito. Sa dami, oh. Tapos dito naman ang mga kakanin ay doon kami pupunta sa may hagdan.
Are gayon din.
Oh.
Ah, tatlo 100 ko.
Yan, ang mga puro mga kakanin. Marami kayong makikita, puro mga kakanin. Bilo-bilo, kadami. Kami magogoto. Sa may taas pa rin ng palengke. Ang doon pa rin sa dati ang goto. So dati lagi namin pinupuntahan. Yan. Sa kami ay magogoto at sikat na sikat. Masarap ang goto dito sa Lipa. Yan. Yan. So hindi ko alam kung saan kami nagogoto lagi ng ate. Saan ka lagi tayo nagogoto dati? Yan. Dito tayo sa may Glorious Eatery Special Goto. So yan. Kaya na sa atin ay ano, goto at halo-halo. Goto muna. Tapos ang halo-halo ay pagkatapos na. Apat na goto tapos ay ano, magkakanin kaya? Yun, tapos kanin daw. Yun, goto at kanin. Ay, ikaw ang bahala kung anong gusto. Yun, barbecue, goto, kung ano. Dito po ang sikat na sikat na goto, everyone. So yan, tabi-tabi na po yan diyan, everyone. Lahat ng mga gotohan dito sa Lipa. Hanggang dun, dire-diretso, puro goto po yan. Kung tutuusin yan. Dito po sa may Lipa Public Market. Dito lang po yan sa may second floor. So yan ang mga paninda. Aray ang goto. Yan. Sikat na sikat na goto. Aray naman ang barbecue. Tapos, ay, aray ang bopis. Yun, may bopis pala. Ito ang bopis. Yan, bopis Batangas. Yan, everyone. Ay, ang aming order ni di kanin iyon. Kami magkakasama. Glorious Eatery. Yan, everyone. Dito sa may Lipa Public Market. So, goto lahat ng order namin. Ayan, tumuko. Bangus. Pinais na isda. Yun lang, everyone. Thank you so much.